Iba talaga ang DonBelle dahil pinalabas na ang teaser ng kanilang teleserye. Talagang nakakapangilabot. Napakagaling talaga nila. Bagay na bagay talaga ang kanilang character. Talagang alam mong pinaghandaan talaga nila at namataan ang mga kasama nila si Agot Isidro, Enzo Pineda, Kaila Estrada, and Jao. Grabe talaga ang phenomenal love team na to. Sobrang galing. Kaya nga sabi ng mga netizen ay excited na excited na ang lahat. Panoorin ang kanilang teaser. Ito palang dahilan kaya nagtatalo kahapon si Bingo at Caroline. Panigurado, million-million views ang aabutin nito. At trending na trending na nga ngayon sa lahat ng platforms ang DonBelle.